Bumalik na naman ang ilang napaalis na mga nagtitinda at natutulog sa Roxas Boulevard sa Maynila, kasunod ng clearing operations na isinagawa ng mga otoridad kahapon.
Nauwi pa sa gulo ang operasyon matapos magmatigas ang ilang nagtitinda. Pero paglilinaw ng lokal na pamahalaan, maaga silang nag-abiso tungkol sa pagpapaalis sa mga pakalat-kalat sa Baywalk. Makibalita tayo kay John Paul Seniel.
Gulo ang kinahinatnan ng operasyon ng Task Force Manila nang paalisin ang mga natutulog at nagtitinda sa Baywalk kagabi. Ang dapat sana'y mapayapang clearing operations, nauwi sa sakitan. Si Alan Tiamco, halos mahubaran sa pagmamakaawa sa mga tauhan ng Department of Public Safety o D P S ng Manila City Government, habang ang anak niya makikitang sumusunod-sunod lamang sa kanya. Habang nagkakagulo, may narinig pang putok ng baril.
Binanatan ako, ang daming bumanat sa akin dito. Ayan o, mamo. Oh. Ayan o. Itong anak ko nabitawan, kumunting masagasaan sa kalsada. Kasi nandyan o, maganda marinig to ni Boss Pacquiao. Na wala kami kalaban-laban, binanatan kami. Napaputok pa ng baril yung tao ng City Hall.
Hindi naman napigilan ng iba na magalit dahil sa pangyayari.
Po, ito po yung, ito po, ito yung sumipa po sa akin, sir. Sir, ito po yung sumipa sa akin. Gusto pa nila kung bugbugin. Nasipa pa ako noon. Eh, walang karapatan magtanong, parang ganun ba?
Paglilinaw naman ni Engineer Rogelio Legaspi, Assistant City Engineer for Operations ng Maynila, dalawang araw bago pa man magsimula ang clearing operations sa mga kalsada, nabigyan na ng sapat na abiso ng Task Force Manila ang mga street dweller at vendor. Sa matinding pakiusapan daw idinaan ng mga otoridad ang pagpapaalis sa mga street dweller, gayon din sa mga nagtitindang walang permit. Pero sa nangyari kahapon, napilitang dumepensa ang mga nagpapatupad ng clean-up dahil sa umano'y pagmamatigas ng mga pinapaalis sa lugar. Kaninang umaga, ilan sa mga nagtitinda na, kabilang sa mga pinapaalis na nakapwesto ulit sa Roxas Boulevard. Giit nila, kumpleto sila ng requirements gaya ng one thousand six hundred pesos na yearly fee at maging ang six hundred pesos na buwanang bayad sa city government ng Maynila. Nasabihan naman daw sila at nakausap na ngayong buwan ay tuluyan ng i-revoke ang kanilang permit na makapagtinda at kailangan sa June fifteen ay wala na sila sa lugar. Pero nagulat na lamang sila na unang linggo pa lamang ng buwan ay pilit na raw silang pinapaalis. Kung maaari raw, wag na silang paalisin.
Eh pag nawala, saan kami pupunta, sir? Saan kakain yung mga pamilya namin? Iwan ko po kung anong kadramahan namin nila. Wala naman katapos ang huli ito, buwan-buwan eh.
Pero kung hindi na raw talaga mababali ang utos ng lokal na pamahalaan, pakiusap nila sa nabigyan sila ng sapat na panahon bago tuluyang paalisin. Ayon naman sa isang opisyal ng Bureau of Permits ng Maynila, labing apat na vendors lang ang binigyan ng permit. Sila yung may mga kulay orange na tent. Pero kinumpirma ng opisyal na sa darating na June fifteen ay revoked na ang lahat ng permit. Ibig sabihin, wala na raw kahit sinong papayagan na magtinda sa Baywalk. John Paul Sinyal nagbabalita, Pilipinas.